Balitang nakagulat para sa mga senior citizens na Pilipino. Kunin ang kumpletong detalye tungkol sa makasaysayang Universal Social Pension Law na nakatakdang magbigay ng P H, Resorubuan, ng suporta sa mga kwalipikadong matatandang mamamayan. Alamin ang bagong release schedule, eligibility requirements at application process sa komprehensibong guide na ito. Kumusta mga kababayan? Ngayong araw, dala namin sa inyo ang mga pinakabagong updates tungkol sa landmark legislation na nagbabago sa buhay ng aming mga matatandang mamamayan sa buong Pilipinas. Ang Universal Social Pension Law na naging paksa ng matindi na diskusyon at pag-aasam. Sa wakas ay ipinapatupad na na may makabuluhang improvements at bagong release schedule na nagsisimula sa September twenty twenty-five. Bago tayo di sumubsob sa mahalagang paksa na ito, pakikinabangan ninyo kung sandaling i-hit ang like button at mag-subscribe sa aming channel. I-click ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakabagong balita at development tungkol sa government, benefits at social services. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na maabot ang mas maraming Pilipino na nangangailangan ng mahalagang impormasyong ito. Simulan natin sa makasaysayang balita na nagbibigay ng pag-asa sa milyon-milyong senior citizens na Pilipino. Ang Universal Social Pension Law kailan lang ay opisyal ng ipinatupad, ay nagiging makasaysayang sandali sa commitment ng aming bansa sa pagsuporta sa aming elderly population. Ang komprehensibong pension program na ito ay nagsisiguro na ang mga kwalipikadong senior citizens ay makatanggap ng buwanan, isang malaking pagtaas mula sa nakaraang social pension amounts. Ang Department of Social Welfare and Development, D S W D, ay binigyan ng primary responsibility sa pag-implement ng program na ito na nakikipagtulungan ng malapit sa local government unit sa buong bansa. Ang collaborative approach na ito ay nagsisiguro na ang mga benefits ay maaabot kahit sa pinakamalayong lugar ng aming kapuluan na hindi iiwan ng anumang matatandang Pilipino. Isa sa pinakamakabuluhang aspeto ng bagong batas na ito ay ang universal approach nito. Hindi tulad ng nakaraang pension systems na limitado ang saklaw. Ang program na ito ay naglalayong magbigay ng mas komprehensibong coverage sa aming mga senior citizens. Ang primary goal ay tiyakin na ang aming elderly population ay makakapanatili ng decent standard of living at matutugunan ang kanilang mga basic needs nang hindi nagiging pabigat sa kanilang mga pamilya. Pag-usapan natin ang eligibility requirements na kailangan matugunan ng mga senior citizens upang maging kwalipikado sa pension program na ito. Una sa lahat, ang mga beneficiaries ay dapat maging Pilipinong mamamayan na may edad na taon pataas. Dapat silang mga residente ng Pilipinas tulad ng napatunayan ng local government records, Ang requirement na ito ay nagsisiguro na ang mga benefits ay mapupunta sa mga tunay na nangangailangan sa loob ng aming mga komunidad. Ang bagong release schedule na nagsisimula sa Setyembre twenty twenty-five ay nagsisimula sa Setyembre twenty twenty-five ay dinisenyo upang gawing mas efficient at accessible ang distribution process. Nagpatupad ang D S W D ng systematic approach kung saan ang mga beneficiaries ay ginregrupo ayon sa kanilang geographical locations at binigyan ng specific dates para sa pension release. Ang organized system na ito ay tumutulong na maiwasan ang overcrowding sa distribution centers at nagsisiguro ng smooth flow ng benefit sa lahat ng recipients. Para sa mga nagtatanong tungkol sa application process, masaya kaming ibahagi na pinadali ng gobyerno ang mga procedures upang gawing mas senior-friendly. As sa mga ka-interested applicants ay maaaring magsimula sa pagbisita sa kanilang Local Office for Senior Citizens Affairs, O S C A o sa kanilang Municipal Social Welfare Office. Offices na ito ay tutulong sa initial assessment at documentation requirements. Ang required documents ay kasama ang valid government-issued I D, proof of residency, at iba pang supporting papers na maaaring kailangan upang ma-establish ang eligibility. Ang magandang balita ay pinadali ng gobyerno ang documentation requirements na intindihan ng maraming seniors ang maaaring may limitadong access sa certain documents. Isa sa pinakakahangahangang features ng bagong pensyon loan na ito ay ang commitment nito sa transparency at accountability. Nagtayo ang D S W D ng multiple channels para sa monitoring at feedback. Tinitiyak na ang programa ay tumatakbo ng efficiently at umaabot sa intended beneficiaries. Nagtayo ng dedicated hotline para sa mga tanong at concerns. Ginagawang mas madali para sa mga seniors o sa kanilang family members na humingi ng assistance kapag kailangan. Ang impact ng Universal Social Pension na ito ay lumalampas pa sa financial support. Kumakatawan ito sa pagkilala ng aming bansa sa valuable contributions na ginawa ng aming matatandang mamamayan sa lipunan sa buong buhay nila. Ang pension program na ito ay paraan ng pagbabalik at pagtitiyak na mabubuhay nila ang kanilang golden years ng may dignidad at security. Ang buwanang halaga na sirero ay maingat na kinalkula upang magbigay ng meaningful support habang isinasaalang-alang ang current economic conditions. Ang halagang ito ay makakatulong sa mga seniors na ma-tackle ang kanilang basic needs, kasama na ang pagkain, gamot at iba pang essential expenses. Para sa maraming matatandang Pilipino na walang ibang sources of income o pensyon, ang suportang ito ay maaaring life-changing. Na-modernize din ang distribution system upang ma-accommodate ang iba't ibang payment methods.
Maaaring piliin ng mga beneficiaries na matanggap ang kanilang pensyon sa pamamagitan ng bank accounts, cash cards o direct cash payments. Depende sa kung ano ang pinaka-convenient para sa kanila. Ang flexibility na ito ay nagsisiguro na maa-access ng mga seniors ang kanilang benefit sa paraan na pinakaangkop sa kanilang circumstances. Ang mga local government units ay may crucial role sa implementation ng program na ito. Sila ang responsible sa pagpapanatili ng updated records ng mga senior citizens sa kanilang jurisdictions, pagtulong sa verification process at pagtitiyak na ang distribution system ay tumatakbo ng maayos sa local level. Ang local involvement na ito ay tumutulong na gawing mas responsive ang programa sa specific needs ng bawat komunidad. Nag-incorporate din ang gobyerno ng safeguards upang maiwasan ang fraud at matiyak na ang benefits ay maabot ang rightful beneficiaries. Tuloy ang regular monitoring at validation processes at nakikipagtulungan ng D S W D sa ibang government agencies upang cross-check ang information at mapanatili ang integrity ng programa para sa mga senior citizens na physically unable na mag-claim personally ng kanilang pension. Kasama sa batas ang provisions para sa authorized representatives. Ang mga representatives na ito ay dapat properly documented at verified upang matiyak ang security ng transaction. Ang consideration na ito ay nagpapakita ng commitment ng programa na maging inclusive at accessible sa lahat ng eligible beneficiaries anuman ang kanilang physical limitations. Ang implementation ng Universal Social Pension Law na ito ay lumilikha rin ng positive ripple effect sa buong mga komunidad. Kapag may reliable source of income ang mga seniors, nagiging hindi sila masyadong dependent sa kanilang mga pamilya na nagbibigay daan sa household resources na maa-allocate sa ibang mahalagang needs tulad ng education at healthcare para sa mas batang family members. Tungkol sa hinaharap, may mga plano ang gobyerno na patuloy na mapabuti at mapalawak ang programa. Isasagawa ang regular assessments upang ma-evaluate ang effectiveness nito at matukoy ang mga lugar para sa enhancement. Ang feedback mula sa beneficiaries at implementing agencies ay crucial sa pag-shape ng future developments ng programa. Nagsimula din ang D S W D ng information campaign upang matiyak na ang lahat ng eligible seniors ay may kamalayan sa benefit na ito at alam kung paano ito ma-access. Ginagamit ang iba't ibang communication channels kasama na ang traditional media, social media at community-based information dissemination upang maabot ang maraming potential beneficiaries hanggang sa posible. Para sa mga seniors na kasalukuyang tumatanggap ng ibang government benefits, mahalagang tandaan na ang Universal Social Pension na ito ay dinisenyo upang mag-complement, hindi mag-replace sa existing support systems.
Ang layunin ay magbigay ng comprehensive support na tumutugunan sa iba't ibang aspeto ng needs ng mga senior citizens. Ang bagong release schedule na nagsisimula sa Setyembre two twenty-five ay maingat na naiplano upang matiyak ang smooth implementation. Isinasaalang-alang ng schedule ang iba't ibang factors tulad ng geographical distribution ng mga beneficiaries, ang capacity ng distribution centers at ang availability ng personnel na tutulong sa proseso. Habang tinapos namin ang detalyadong overview na ito ng Universal Social Pension Law, gusto namin ipaalala sa lahat ng program na ito ay kumakatawan sa malaking hakbang pasulong sa social protection initiatives ng aming bansa. Sumasalamin ito sa aming collective commitment na tiyakin na ang aming matatandang mamamayan ay mabubuhay ang kanilang senior years ng may dignidad at security. Para sa mga may matatandang family members na maaaring eligible sa pensyon na ito, hinihikayat namin kayong tulungan silang makakuha ng kinakailangang documents at tulungan sila sa application process. Tandaan na ang benefit na ito ay karapatan nila at ang pag-access dito ay hindi dapat maging pabigat. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, paki-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. I-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya na maaaring makinabang sa impormasyong ito. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa pagbibigay ng valuable updates tungkol sa government programs at benefits na mahalaga sa lahat ng Pilipino. Salamat sa panonood at tandaan na magstay tuned para sa mas maraming updates tungkol dito at sa ibang mahalagang government programs. Sama-sama nating tiyakin ang aming mga senior citizens ay makatanggap ng suporta at pag-aalaga na nararapat nila. Huwag kalimang i-like ang video na ito, ay hit notification bell para manatiling updated sa mga pinakabagong balita tungkol sa government benefits at social services. I-share ang video na ito sa inyong pamilya at mga kaibigan na may mga senior citizens sa bahay. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na maabot ang mas maraming Pilipino na nangangailangan ng mahalagang impormasyong ito. Mag-iwan ang inyong mga tanong sa comment sa baba at gagawin namin ang aming best na tulungan kayong maintindihan ang bagong pension program na ito ng mas mabuti.